Magandang araw po sa inyo. Welcome po muli dito sa Kape at Balita. Tara nang magkape. Hindi naman siguro kaila sa inyo mga kaibigan, ano, ang pagpuna ni dating Pangulong Duterte sa umunoy mga irregularidad sa inaprobahang twenty twenty-five national budget na sabi niya ay ang daming mga blangko ho. Ito'y kasunod po naman ng napansin nitong si Davao City Representative Isidro Ungab na mga nawawalang halaga ng budget para po sa mga item sa ilalim po, partikular ng Department of Agriculture at mga unprogrammed appropriations. Ibig sabihin, napakadami ng mga unprogrammed appropriations. Wala po dun sa mga original na budget pero isinisingit na ho. Ito yung mga insertions na sinasabi ano ho. Ayon sa dating Pangulo, ang mga items sa national budget ay hindi dapat na iniiwang walang laman o blangko. At kalaunan <clears throat> ay lalagyan na lamang ng pondo. <clears throat> Napakalinaw mga kaibigan, insertions. Ibig sabihin, kung sino man po yung mga bumalangkas po ng ma- national budget na yan bago lagdaan ni Pangulong Marcos, eh meron ho mga blangko at lalagyan na lamang yan pagkatapos ng panibagong proyekto. Pandaraya ho yun sa taong bayan. Pandaraya sa atin dahil yung original ho na proyekto na dapat paglalaanan ho ng pondo, eh sisingitan ng iba. Paboritong proyekto ng kung sino man pong mga nakaupo dyan. Ano, sinabi ng dating Pangulo na kapag kaganoon ho ang kalakaran, there's something terribly wrong, mga kaibigan. Sa katunayan, anya, kung may mga blanco dyan sa G A A, yung General Appropriations Act, at lumusot yan, hindi po yan balido na isang legislation o legislasyon na gawa ng Bicameral Conference Committee ng magkabilang panig ng Kongreso at ng Senado. Iginiit po ng dating Pangulo, mga kaibigan, para lang ho maiwa, maunawaan ho natin na kung ginawa ng batas po yung budget ho na yan at may mga blangko at lalagyan na lamang ng iba pagkatapos nalagdaan ng Pangulo, eh putol-putol yan at kulang. Ibig sabihin, ang bottom line po niyan, hindi, hindi po dapat nakapasa at hindi ho nilagdaan ng Pangulo ng bansa. Hindi po yan valid na budget implementation ayon sa Pangulo. Ang tanong ko ho eh, Sino ang paniniwalaan dahil, natin dahil kanina lamang meron nung kalatas na inilabas ang Malacanang sa pamamagitan po ng Executive Secretary Lucas Bersamin at kinondena nga ho nila, kinondena nila, kinondena nila ang ginawang pagpuna ni dating Pangulong Duterte dito po sa putol-putol na budget na nilagdaan ni B B M, mga kaibigan. Ayon sa kalatas ni, ni Secretary Bersamin na naging tagapagtanggol ng mga kaibigan, parang siya na yung Presidential Legal Counsel ni B B M, pero siya ang Executive Secretary. Sabi niya ay fake news daw. Fake news daw itong sinabi ng dating Pangulo. Aba, ay sinong paniniwalaan natin ngayon dito? Itong dating Pangulo na si Duterte, Pangulong Duterte, eh meron nung tinatawag na wisdom and discernment. Ito naman tayo si wisdom eh. Ito nakatapos po ito ng full six years na Pangulo ng bansa. Alam ho niya yung paikot-ikot, pasikot-sikot dyan sa budget na yan eh. Eh itong, itong kasalukuyang administrasyon ilang taon pa lamang. So sino ho ang mas paniniwalaan natin? Itong kasalukuyang administrasyon o yung nakaraang administrasyon na nakatapos ng full six years? Oh, eh, kayo no ang humusga. Kaya ito, sinabi nitong si ano, itong si dating Pangulong Duterte, hindi lamang inaccurate, hindi lamang inaccurate ang naturang budget, kundi totally invalid. Ibig sabihin po ng invalid, walang saysay. Hindi dapat nilagdaan ng Pangulo yan, mga kaibigan. Meron pa silang uh, pa-press release noon na bago magbagong taon, kung hindi ako nagkakamali. Eh, hindi daw sila magbabagong taon at magpupuyat sila sa Mala-, Palasyo ng Malacanang. Pagpupuyatan nila yung pagre-rebisa doon sa budget na ginawa ng BICAM. Ililipat daw yung ilang pondo na nawala sa mga pangunahing ahensya ng pamahalaan like ng DepEd at uh, ibabalik yung kanilang nalawa, uh, nagawang pondo. Pero bandang huli, tingnan nyo, ang dami-dami pala mga blanko. Ipinaalala rin ng dating Pangulo na ang sino mang nag-tampered sa budget ay maaring kasuhan, sampahan ng kaso sa korte. Kasabay po nito ay nanawagan uli ang Pangulo, mga kaibigan, ng dating Pangulo. Diyan po naman sa Kongreso at Senado, kung may time pa, na i-correct, i-recall ang naturang budget. O, at mag-demand ng explanation sa mga nagpasa niyan, particularly yung mga members ng Bicameral Conference Committee ng Kongreso at ng Senado. O, Ang tanong ng dating Pangulo, bakit dumating sa Pangulo yan? Bakit dumaling, dumating kay P B B M? At nilagdaan nito na ang daming blangko. Parang binigyan daw siya ng blank check. Tama yung ano niya eh. Sinabi niya eh. Parang businessman o bangko na nagbigay ng blank check sa mga ahensya ng pamahalaan na ito blank check oh. Name your price. Ilagay nyo ang uh, kung magkano ang gusto nyo. At aaprobahan ko yan. Ganyan no inilarawan ng dating Pangulo, mga kaibigan, itong budget ng uh, Pilipinas for this year, twenty twenty-five. Sabi niya, ang daming blangko. Iginiit ng Pangulo na falsification of law ang nangyari, perjury o forgery. And it can only be amount to one thing, criminal action, and you can all go to jail for that. Makakasuhan daw at makukulong ang sino mang gumawa niyan, mga kaibigan. Naglagay ng mga blankong budget dyan sa ating G A A. Tapos nilagyan, siningitan ng kung ano-anong proyekto ng sino mang politikong malapit sa paanan ng Diyos. Sabi nga nila eh, yung malapit sa Malacanang. Ganyan inilarawan ho ng dating Pangulo, mga kaibigan. Iginiit ng dating Pangulo na nakikiusap siya kung sino mang gumawa ng ganoon na sabihin sa taong bayan kung hindi eh, magkakagulo tayo. Yan ho ang sinabi ng dating Pangulo. Ngayon, may kalatas ang Malacanang na nabanggit ko kanina, galing mismo kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Fake news daw yung mga sinabi ng dating Pangulo. Ang tanong ko, kanino kayo naniniwala? Yung Pangulo na nakatapos ng full six years ng kanyang termino as President o itong batang-bata pang kasalukuyang administrasyon na ang dami ng issue, ang dami ng issue, mababahong issue na lumalabas, lalo na sa issue ng korupsyon, mga kaibigan. Iniiwan ko po sa inyo yan. Isang magandang oras po sa inyo mula dito sa London. Ang inyong kakape at kabalita, ako po si Buddy Bernardino. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa ating channel, baka gusto niyo akong bigyan ng isang subscription po, mga kaibigan. Maligaya na tayo doon. Bye for now, folks. Cheers sa kape!